Ito mga boss, oh, sa mga naghahanap ng handfeed, oh. Meron dito mga kakatil, 700 lang.
Ito, bali apat.
Apat na kakatil, tig 700 na lang. Napakamura, no? Ito kukunin ko na tong pinaka may edad sa kanila, no?
Ready to ano na yan. Kanina lumipad na yan eh, kaya lang medyo mababa.
Pero maamo pa rin to.
Mamo pa yan kasi bata pa yan nung ninanpid, ganyan pa siya eh. Lumaki lang siya.
Sabi kakana na yun. Okay, umpisa na natin. Nandito tayo sa Bocaue ngayon. Araw ng Biyernes. Atres.
Atres.
Yun.
Mayo.
Mayo.
Parang Dalmatian, ano?
Opo, apakaganda. Oh. Babae po ito, 3.5 lang.
3.5 lang, oh. Ganda ng balahibo niya, oh.
Australian Shepherd.
Ganda ng kulay, oh.
Pag pinuntahan niyo po dito, may bawas pa.
Yun ang kagandahan kay Kuya Marlon.
Oo.
Hindi naman nagbabago presyo.
Hindi po nagbabago. 3.
Meron kasi iba pag sinabi sa vlog, pag pinuntahan nababago yung presyo, no?
Oo. Nababago yung presyo? Hindi po. Ito, 3.5 po ang vlog ko. Pag pinuntahan niyo to, 3.2 na lang.
Yun ang maganda naman doon. Hindi tumataas, bumababa, no?
Yung 300. <laughs> Yung pamasahin 300 eh. Medyo malalayo ka na rin. May pang merienda pang Jollibee.
May pang merienda pa.
Wow. Eh, pasunod pang pagkain na konti.
Hindi, oh. Okay, good morning mga boss. Araw ng Biyernes, May 3. Andito tayo ngayon sa Bocaue, Bulacan sa Tianggian ng mga hayop. Every Friday po, may Tianggian ng mga hayop dito. Silipin ulit natin yung mga panindang hayop na binibenta dito. Time check, 7:32. Hindi na ganun karami yung mga pumapasyal dito, no? Kasi dati, nung kalakasan, ang hirap pa mag-park dito eh, pag ganitong oras. Punuan. Ngayon medyo maluwag na. Kaya marami kayo maibili dito tulad ng kalapate, kambing, mga manok. Yan, no? Ito, ang laki, oh. Magkano yung ganito? 10,000. Lalaki yan, no? Ayun pa yung isa, oh. 10,000 ang kambing. Anong breed ng kambing to? Anglo. Ito, pato. Ito mga bantam ba to? Serama.
Ito, tanong natin kung magkano to. Magkano yan?
250.
250. Ganda ng kulay, no? Chocolate. Ay, may pusa pa dun, no?
Halos lahat ng seller namatay. Sa init. Sa init yun.
Ayun sa mga papasyal, no? Dito lang yan sa P. Lazaro Street mga boss. Barangay Biñang 2nd. Ayun yung flyover, oh. At sa kabila, Bocaue Public Market. Ito, tanongin natin yung pusa. Magkano po binibenta yung pusa nyo?
2.5 po.
2.5 isa. Anong breed ng pusa yan?
Himalayan Siamese.
Ano?
Himalayan Siamese.
Ah, crossbreed ng Himalayan tsaka Siamese. 2.5 ang isa mga boss. Ayan, oh.
Yung maliit po.
Mas mura yung maliit. 2,000 na lang binibigay. Pero magkakapatid ba yan?
Itong dalawa po.
Ay, yung dalawang malaki lang, no? Ayan mga boss, no? Ganun ang presyo ng mga hayop dito sa Bocaue. Napakamura lang, no? Salamat, ah. Itong manok sa inyo rin yan? Sebright ata to eh. Sebright nga to. Ayan, oh. May ano pa dito. Ang tawag dito, French Bulldog ba yan?
Yes sir, fresh bulldog yan.
Magkano binibenta yan?
12 na lang yan sir.
12 isa.
Terrier ng fluffy.
Ganda, oh. 12,000 na lang. Parehong lalaki. Ilang buwan na yan?
October 5 po yan eh.
May mga vaccine na rin, no? Okay, thank you sir, ah.
Thank you, thank you.
Ano yun, te? Binibenta nyo ba yan?
Ay, binili.
Ah, binili nyo lang. Ayun mga boss, oh, nakabili sila ng pusa dito sa Bocaue. Sakto, bumili na sila dito ng lagay ng kainan ng pusa, no? Magkano yung ganyan, kainan? Lagay ng kainan?
50 lang.
50 lang, no? Ayan, may panali rin siya, oh. Kompleto yan. Dito ako naghahanap kayo ng mga crossbreed na puppy, no? Si Kuya Oli, marami yan.
Kuya Oli, maganda tong puti na to ah. Anong breed niyan?
Husky lang, boss.
Husky Labrador, magkano yan?
Bigay ko 3.5, negotiable.
3.5 lang ayan, no. Ganda ng balahibo niya mga boss. May itim-itim pa yung likod niya, no.
Likod oh.
Nakakuha sa husky, no. Ganda, 3.5 lang.
Apo.
Lalaki. Itong isa, ano to?
Labrador Choco.
Labrador.
Babae.
Magkano yan?
3.5 din, kuya. Negotiable pa.
Ganda ng mata, oh. 3.5 lang yan. Tapos ito mga mistisong golden, no.
Oh, Mestizong Golden Labrador, kuya.
Sug tayo dito para ano, hindi masakit sa mata, no.
Ayan po, boss, oh.
Magkakano yung mga mistisong retriever?
3.5 na lang din yan, kuya.
Golden, no? Retriever.
Oo.
3.5 na lang din.
Apo, apo.
Kaya meron siyang 6 na piraso, no.
6 na piraso po yan.
Tigti 3.5 lang yan, no.
Apo, apo.
Pili na lang kayo dyan, no.
Pili na lang po kayo.
Para bumaba na. Dati 4.5 yung ganyan mo, no.
Oo. Opo.
Bumaba na.
Para ano.
Ito namang ano mo, Belgian.
Ayan, bigay ko na na to ng 9,000. Tatlo na pare vaccine.
Tatlo na vaccine, 9,000.
Oo. Tapos meron ng isang anti-rabies.
May anti-rabies na rin, no.
Oo, apat na deworm na yan, kuya. Babae pa yan, babae pa.
9,000. Ah, babae pa, no.
Oo, babae pa.
Hindi pa nag-hit.
Hindi pa, mag-aanim na buwan pa lang, kuya.
Malapit na, no.
Malapit na.
Ayan.
Ganda ng kulay, oh.
Yan lang mga aso mo ngayon, no.
Oh, yan lang, kuya, eh.
Kaya mga boss, do, kung naghahanap kayo ng mura, dito lang kay Kuya Oli. Every Friday, andito siya sa Bocaue, Bulacan, no. O kaya kontakin nyo na lang siya, may number siya, eh.
Oh, 0945-53-48-573, Kuya Oli.
Okay, salamat ha.
Salamat po, kuya. Salamat.
Okay, dito naman tayo sa pwesto ng kaibigan natin si Kuya Marlon, no. Na-miss ko to eh.
Oo, matagal na. Almost 3 years na yata.
Hindi naman 3 years, grabe ka naman.
Baka 3 months.
<laughs> 3 months lang siguro. May get, may get.
Kamali lang, nagkamali.
Okay, Kuya Marlon, ano yung mga pandiinan mo dyan?
Okay, umpisahan na natin. Nandito tayo sa Bocaue ngayon. Araw ng Biyernes. Atres.
Atres.
Yun.
Mayo.
Mayo. Kaya dito tayo. Ito mga crossbreed po ng Siberian.
Ayun, no. Kaya halata naman, no? Kita niyo yung mukha niya.
Ang saksak po nito, dalawang shot po ng...
Pakita natin yung mukha, no?
Opo, dalawang saksak po ng deworm.
Yung ganda, oh.
At saka isang 5 in 1. Ang edad niya po, 1 month and 3 weeks. Yan. Napakababa po ng benta natin. Ang babae, 4K lang.
Ang lalaki, 3.5 lang.
Ang lalaki, 3.5 lang. Isa na lang ang lalaki, ito.
Taba na ito, oh. Ganda na ito, oh.
Oo. Pagka po 6 months na yan, ayan na.
Tatayo na yung tenga niya.
Oo, devil na. Ayun. Yan. Ito, babae po ito, oh.
Yan.
4K yan babae.
Oo, ganda oh.
Maganda, maganda.
Napakamura po ng benta ni Kuya Marlon, mabilisan lang.
Mabilisan lang, no?
Ito po, dito tayo sa Golden Retriever. Sandali lang ako, bigay mo doon. O, liga bunso. O. Ang natira, babae, nabili lalaki kanina, Golden Retriever.
Magkano naman Kuya Marlon?
Napakamura boss, 3.5 lang, babae.
3.5 lang.
Golden Retriever. Cross po siya ng St. Bernard.
Mistisong ano, golden.
Mestizo po. Ito po, Labrador Choco. Yan.
May laki ng paa niya, oh.
Isang buwan at kalahati lang yan, boss. Babae yan. 3K na lang.
3,000.
Labrador Choco. Ito naman, St. Bernard.
Saint Bernard.
Laki. Isang buwan at kalahati lang, boss. Laki.
O, magkano yan Kuya Marlon?
Boss, napakamura. Lalaki yan. 4K na lang.
4K na lang.
Opo. Negotiable pa.
Nego pa.
Opo. Ito naman, Labrador. Ganda. Oh. Ayan. Lalaki, boss. 3.5 lang.
3.5.
Golden na golden.
Eh dito naman,
Golden lang. Dito, may lahi po silang Belgian. 2.5 lang.
may lahing Belgian.
May lahing Belgian, babae yan. 2.5 lang, oh. Yan.
2.5 ang isa.
Opo, pagka 6 na buwan na po yan, ayan na. Oh. Pangalaga po, pang bantay-bantay, opo.
Ayan, tatlong piraso, no. Ito, dito naman, ito maganda tong isang to, ah.
Teka muna, teka muna. Ito muna. Ito po, may lahi siyang Bull Mastiff.
May lahing Bull Mastiff.
Opo.
Lapag mo nga dito Kuya Marlon.
Tapos, crossbreed po siya ng oh, crossbreed po siya ng American Bully.
Cross ng American Bully.
Opo. Bull Mastiff yung tatay. American Bully yung nanay.
Magkano?
Napakamura, sir. Lalaki, 3.5 lang.
3.5 lang.
Mga crossbreed ito, ito yung nakita ko.
Ito rin, kapatid niyan.
Opo, Labrador naman to, Belgian.
Ah, iba lahi nito.
Iba naman lahi nito.
Magkano yan?
2,000 lang.
2,000 lang. Kuya Marlon, may nakita ko dun. Ayun, oh. Ganda, oh.
Ah, ito, ano to, Australian Shepherd.
Australian Shepherd.
Opo, nag-iisa po ito, Australian Shepherd. Kung tawagin po ito, hindi naman po siya Dalmatian, Australian Shepherd.
Parang Dalmatian, ano?
Opo, napakaganda, oh. Babae po ito, 3.5 lang.
3.5 lang, oh. Ganda ng balahibo niya, oh.
Australian Shepherd.
Ganda ng kulay, oh.
Pag pinuntahan niyo po dito, may bawas pa.
Yun ang kagandahan kay Kuya Marlon.
Oo.
Hindi naman nagbabago presyo.
Hindi po nagbabago, 3.
Meron kasi iba pag sinabi sa vlog, pag pinuntahan nababago yung presyo, no?
Oo. Nababago yung presyo? Hindi po. Ito, 3.5 po ang vlog ko. Pag pinuntahan niyo to, 3.2 na lang.
Yun ang maganda naman doon. Hindi tumataas, bumababa, no?
Yung 300. <laughs> Yung pamasahin 300 eh. <laughs> Medyo malalayo ka na rin. May pang merienda pang Jollibee.
May pang merienda pa.
Wow. Eh, pasunod pang pagkain na konti.
Hindi, oh.
Dito natin lagay.
Okay, kausap ko si Kuya Marlon, no? Eh mga boss, hindi lang mga papi binibenta ni Kuya Marlon, no? May mga Pusa rin siya, ibon.
Yung sa'yo, ito.
Eh, ano naman to?
Dachshund.
Dachshund, mistiso.
Dachshund long coat.
Ah, long coat na, long coat Dachshund.
Oo, long coat. Ang haba ng tenga, boss, oh. Lalaki, pinakamababa, sir, 3.5 lang.
3.5. Halos ka presyo lang ng mga ano mo, no?
Oo, pero choco siya, choco.
Crossbreed mo. Ganda. Eh Kuya Marlon, ayan, sa mga interesadong bumili ng mga alaga mo, paano kanila matatagpuan, no?
Oy. Okay. O, yung number natin, 0923-45-80047. Kuya Marlon.
O kaya kung malapit sa Malolos, no?
Ah, napakalapit, boss.
Ah.
Bago ka dumating ng Robinson,
Oo, Robinson.
Tikay, San Pablo, kami na. Pagkagaling mo ng Tabang, tawag ka na kagad.
Pasyalan nyo na lang, no? <laughs> Kuya Marlon.
Abangan kita, lalabas ako sa lungga.
Salamat Kuya Marlon, ha?
Thank you, thank you.
Ito pa yung mga ibang binibenta ni Kuya Marlon, no? Ringneck dove.
Then, ilan yun? 5.
Kuya Marlon, magkano ang ringneck dove?
Ringneck, napakamura po. 200 lang po isa.
200 lang isa.
Pagka pinuntahan pa dito, 180 lang.
Pag pares,
Pag pares, 360 lang.
360 lang. Ito pa yung ibang mga ibon niya, oh.
Ay,
Ito pa, oh. Anong tawag dito? Guinea pig, no? May rabbit din siya. Ayan, liliit. Sirama ba yan?
oo.
Eh mga boss, kung naghahanap kayo ng mga sisiw na sirama, meron dito. Magkakano isa niyan?
150 lang isa yan.
Ito, babae ito, no?
Ah, babae.
150 lang isa, oh. Ayan, pwede kayo mamili, may mga barako, oh.
Ito yun. Pero, oo, 150 isa lang yan.
Pati sa lalaki, 150 rin. Ilang buwan lang yan?
4 months na yan.
4 months na yan?
Mag 4 months na.
Sobra naman liit niyan.
<laughs> Yun lang. Eh, sa palong pala, kita mo na.
Oo nga, no? Medyo ano na yung palong niya.
Hindi na talaga malaki. Talaga maliit lang.
May iba kasi medyo ano eh, no? Malalaking.
Oo.
Ito magandang sirama, may liit talaga.
Maliit na lahi.
Oo nga, sa palong pala makikita nyo na medyo may edad na.
Buo na yung palong niya.
Kasi kung bata pa yun, hindi pa ano yan, parang ganito pa lang
Ganyan, parang ganyan. Pagsisiw pa.
nagsisiw pa.
Tumitilawak na rin yan.
Ay mga boss, no, napakamura. 150 lang.
Tumitilawak na yan.
4 months na pala yan. Kala ko weeks pa lang eh.
<laughs>
Ano pa mga paninda mo dyan?
Liit. Naubos na ba siya? Yan, basilan.
Yung basilan, magkano yan?
900 lang yan, isa.
900. Yan yung mga manok ng Muslim, ano?
Babae, lalaki.
Ito ba yon?
Oo, yan.
Basilan. Ito mga boss, oh, sa mga naghahanap ng handfeed, oh. Meron dito mga kakatil, 700 lang. Albino, magkano?
Ayan, ganun din, 700 lang din.
Alam ko mas mataas ang albino eh, no?
Oh, pero 5 na lang yan. Medyo bata na kasi.
Pero pareho na lang, 700 na lang.
Ito kasi, pa ano na eh.
Ito rin, oh.
Ilang kakatil mo dyan?
Ito, bali apat.
Apat na kakatil, tig sa 700 na lang.
Sa mga African, 250 na lang.
Sa African, iring yun, iring.
Sa akin ba, may... Oo, iring po.
250 na lang.
Tapos may parakit din dyan. Ito, parakit to.
Sa parakit, no?
Oo, parakit.
Magkano sa parakit? Ito pinakamura, syempre.
Oo, 150 na lang yan.
150 na lang, oh.
Pang budget meal na ano, pambata talaga.
Mga pambata, no? Yung mga handfeed niya, oh. Tapos itong opaline mo.
250 dyan sa mga lahat ng African.
Tama, opaline to, di ba?
Oo, pala yun. Green Opa.
Green opa, 250 lang to.
Dito sa Opaline, 600 pares.
600 ang pare sa opaline.
Dito 500.
Sa mga normal, no?
Ito mga blue Opa, oh, ayan oh, Opa rin lang din niya. Kaya lang 500 na lang din. Bata pa kasi mga yan.
Bata pa. Ito mga budget to, no?
O Baji, 1.5 na lang.
Pares na. 1.5 na.
Sa Parakit, 350.
350 pares. Dami, no?
Dito sa mga Opa Perso,
Opa Perso, 400 isa.
400 isa.
Ayun mga boss, no, kung naghahanap kayo ng murang mga ibon, no, si Kuya Joel, no, every Friday nandito naman siya sa Bocaue, Bulacan. Saan ka pa ba pumupwesto? Sa Grotto? Nandun ka ba? Pagkalinggo sa Grotto, alam nyo naman yun, no, sa may San Jose.
Bukas sa Pasig po ako.
Tapos bukas daw sa Pasig. Andun din si Kuya Joel, no. Mura mga ibon niya, no.
May bababa pa eh. Ito, papapasukin niya sa loob ng sabukan.
Ito, kursunada ko tong isang to, eh. Walang kasama yung una ko nabili ditong ibon. Kay Kuya Joel din galing yun, eh. Kaya alam si Joel, si Bebot. Joel din pangalan nun, eh.
Kilala ko yun, yung kasama mo lagi.
Oo. Ipapares ko kasi yun, parang lalaki yun. Eh sabi naman niya, ito parang babae tsaka malaki, no?
Kasi kaya parang babae siya yung ano niya, yung pattern ng buntot niya.
Oo, hindi, okay lang naman kung di sure. Basta kukuha ko lang isa nito. Ito, kukunin ko na tong pinaka may edad sa kanila, no?
Ready to ano na yan. Kanina lumipad na yan eh, kaya lang medyo mababa.
Pero maamo pa rin to.
Mamo pa yan, kasi bata pa yan nung ninanpid, ganyan pa siya eh. Lumaki lang siya. Siya yung ano, hindi nabili.
Ito ilaban mo.
Yung isang batch.
Ito ilaban mo.
Ano na yan, magto 2 weeks na sa akin yan. Ang ano ko yan, 8 piraso, siya lang yung natira, kaya lumaki.
Ito na lang natira. Oo. Ito kunin natin to, 7, no?
Dalawa pa.
Dati presyohan nito nasa 1,000.
Dalawang paguhan lang yan. Dalawang paguhan. Ay, isa lang.
Dalawang beses lang bumili, isa rin.
So ayun mga boss to, nakapasyal na naman tayo dito sa Tiangge ng mga hayop dito sa Bocaue, Bulacan. Ayun, sa mga interesadong pumasyal, every Friday po ang Tiangge dito sa Bocaue. Okay mga boss, pauwi na rin ako. Dito ko lang tatapusin tong video na to. Maraming salamat sa pagsama. Kita-kits na lang ulit tayo sa susunod na video. Alas 8 pa lang, napakainit na oh. Grabe init ngayon mga boss. Kaya kung papasyal kayo dito, agahan nyo. Ito na yung ibong nabili natin sa Bocaue. Ipapares ko kay Sky, ayan, para may kasama na siya, no. Kaya lang ito si Sky, matanda na to, 2 taon na to eh. Pero ayos lang yun. Basta may kasama lang siya, no. Yan, ano kaya magandang pangalan dito?
<laughs> Kamukha ni Cloud, no?
Ang mukha ni Cloud, eh. Di Cloud na lang ulit.
Yung nag-flyby.
Bait niya.
Cute, cute.
Si Sky.
Sky. Big bird na yan eh.